Game 5, Magnolia and SMB. Series tied at 2-2. So ang manalo dito essentially magkakaroon ng twice to beat advantage. So itong game na to ang magiging isa sa mga pinaka-importanteng game sa series na to. Sa games 3 and 4, ang naging tema ay yung depensa ng Magnolia kay Bennie Boatwright. Minatch up nila si Bay kay Boatwright and sa games 3 and 4 nag-average lang si Boatwright ng 34.1% shooting from the field and 22.7% sa tres. So instead of running their offense solely to Bennie Boatwright, ang ginawa ng San Miguel, tinanggal nila sa starting lineup si Chris Ross and nilagay nila si Simon Enciso to add more shooting. Makikita natin sa play na to, isolation kay Bennie Boatwright sa wing. So nakaabang si Jio Jalalon sa nail to help pag dumrive si Boatwright and there's Mark Barroca to help kung the drive papunta sa baseline si Boatwright. Pero kung makikita natin yung weak side ng San Miguel, okay, Simon Enciso, Marcio Lassiter, and eventually CJ Perez. So tatlo players who can shoot from the outside. So ikaw yung Magnolia, medyo magdadalawang isip ka kung magpapadala ka ba ng aggressive help. Makikita natin nagpadala ng help ang Magnolia after ng drive. Nakaabang si Jio Jalalon after dito. So ang layo ni Jalalon kay Enciso na kung si Chris Ross to, previous games, di ba, willing silang ibigay to. One pass away. Pero since si Enciso, kahit na hindi pa siya, alam mo yun, hindi pa nakascore buong final series before this shot, Simon Enciso pa rin yan. Decent shooter pa rin kapag mainit. So open si Enciso, 3 points. Dito naman transition. So makikita natin hawak ni Marcio bola. There's Boatwright, CJ, and Simon Enciso. Tapos si Marcio ang may hawak ng bola. Hindi ma-stop ng Magnolia yung ball kasi kulang sila sa tao. There's only 3 Magnolia players kumpara sa apat ng San Miguel. And sa apat na to, lahat pa kayang shumoot from the outside. Makikita natin, may mapupunta si Mark Barroca sa sitwasyon na dalawa binabantayan niya. Si Marcio and si Enciso. Dalawang shooters. And adding Simon Enciso sa starting lineup, diba, sobrang laking bagay nun for San Miguel kasi in-space nila yung floor and meron ngayon. Eventually, magkakaroon si June Mar ng espasyo sa ilalim para umatake. Makikita natin dito, okay, motion weak. Swing kay Enciso, cross screen kay Boatwright, nireject ni Boatwright. Umangat siya ngayon, down screen, galing kay June Mar. Okay, June Mar sa dunker spot, so Tyler Bey ang help pag dumrive si Boatwright. And now Boatwright, nakamatch up kay Ian Sangalang, may advantage si Boatwright in terms of foot speed, so kaya niyang iwan si Sangalang dito. Pero one pass away, there's Simon Enciso. Si Mark Barroca, if ever lang na mag-help siya dito, iiwanan niya ulit si Simon Enciso for 3. Which is yun yung nangyari sa play na to.
Now dito, since ang dami ng 3 points na na-shoot ng San Miguel, mainit si Enciso, mainit si Cruz, mainit sila si Ter, and si Boatwright, of course, nakadikit si Tyler Bey dyan. Ngayon, pag nag-set ang San Miguel ng post-up para kay June Mar Fajardo, kung makikita nyo, okay, hintayin natin. Yan. Pag nag-set ang San Miguel at nailagay nila kay June Mar yung bola sa ilalim, tignan nyo kung ganong kaluwag yung court. Ang laki ng space dito. Kasi lahat ng shooters ng San Miguel nakaspread sa buong court and nakadikit ang Magnolia. So meron ngayong space si June Mar para umatake sa poste. And nakadraw siya ng foul dito. Walang help na dumating galing sa Magnolia. And again dito, ginawa nilang high-low. Si Benny Boatwright ang nilagay nila sa high post. Jericho Cruz nasa strong side, dalawang shooter sa weak side. So mahihirapan ang Magnolia magpadala ng help dito. Siyempre nakadikit si Bey kay Boatwright. And then si June Mar nakakuha ng inside position kontra kay Reavis. So again, sobrang luwag na ng court dahil maagang in-establish ng San Miguel yung shooting nila. Kung makikita naman natin dito, second half again, inayos na nila si June Mar kay Sangalang. Okay? So ngayon, nag-rotate ang depensa ng Magnolia. Kung makikita nyo rito sa weak side. Okay, nakasalo si De La Rosa kay Boatwright, CJ Perez dito, magre-recover pa lang to, and si Jalalon, ini-split niya pa right now yung dalawang players, CJ and si Enciso. Pagka-swing kay Cruz, and ngayon nagkaroon ng mix up sa depensa ng Magnolia. Naiwan si Barroca sa ilalim, leaving CJ Perez open sa 3 points. Now, makikita natin pagka-swing kay Perez, okay, meron ngayong lane si Perez to drive dito and si Boatwright nakaseal kay De La Rosa. So, kung ikaw ang Magnolia, syempre pipigilan mo yung best player of the conference. So, nag-help sa nail si Jalalon, leaving Simon Enciso wide open. So, ngayon, pag napunta tong bola na to kay Enciso, dalawa ngayon babantayan ni Bey. And he has to choose kung sino. After ng drive ni CJ, pinasa kay Enciso, nag-help si Bey. Okay, decent rotation, pero dapat tinuloy ni Jalalon to. 3 points para kay Jericho Cruz. And again, dito, post position kay June Mar. Kay nag-relocate si Simon Enciso. Nag-help si Barroca, leaving Perez open. Okay, nag-help sa nail si Calvin Abueva. And Paul Lee is left with two San Miguel players. So pagpasa ni CJ Perez papunta kay Jericho Cruz, extra pass kay Simon Enciso, open corner 3 para sa San Miguel.